At aswang ang namamahala sa baryo, dahilan para maging pugad na rin ito ng iba pang lahi. Sa ilang siglo nito roong pananahan, marami na sa mga taong matagal nang naninirahan sa lugar ang napalayas.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short 01. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibagong YouTube channel na naman tayong i-review. Ang channel ng isang Aswang Stories channel ang Pinuno, nag-upload ito ng mga horror stories video sa kanyang channel. Nag-join ito noong August 31, 2016, at may video views itong umaabot ng 409,001,001,921, at may subscriber rin itong umaabot ng 867,000. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade ng kanyang channel. At dito na tayo sa kanyang official channel sa Social Blade, may upload video itong umaabot ng 2,591, at sa kanyang subscribers na umaabot ng 867,000, at dito sa kanyang video views na umaabot ito ng 409,100,921, at ang kanyang country Philippines, channel type entertainment, nag-umpisa itong mag-vlog noong August 30, 2016. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may nakuha itong 9,000 at tumataas pa ito. At dito sa kanyang the last 30 days na video views, may nakuha itong 5.248 million, at tumataas pa ito ng 0.7%.
At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, ngayong January 11, at sa January 25, 2025, ngayon na linggo ito. Marami itong nakukuhang video views at kukunti lang ang subscribers na nakukuha. At dito tayo sa kanyang daily average, at sa weekly average. Sa kanyang daily average, sa lowest may nakuha itong $44 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 2,552 pesos. At dito naman sa kanyang highest daily average may nakuha itong 40,600 pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest, may nakuha itong $306 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 17,748 pesos, at dito naman sa kanyang highest weekly average, may nakuha itong $4,900 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 284,200 pesos. Wow, ang laki ng kanyang kita sa weekly average, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest may nakuha itong $1,300 US, kung ating ipalit sa peso. May 75,400 pesos ito. At dito na tayo sa kanyang highest monthly estimated revenue, may nakuha itong $21,000 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,218,000 pesos. Wow, ang laki ng kinikita sa channel ni Ang Pinuno. At lumalaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. Congratulations po sa kanyang channel. At hanggang dito na lang tayo mga ka-idol, at hanggang sa susunod pa nating mga video, God bless po sa inyong lahat.